Sa Pinaglabanan Shrine naman sa San Juan, pinangunahan ni Senador Koko Pimentel ang programa sa paggunita sa Araw ng Ating Kalayaan. May news to go si Jay Sabale, live. Jay.
Kara, pasado alas 7 ng umaga na dumating ang mga lokal na opisyal at ang panauhing pandangal na si Senator Aquilino Pimentel III dito sa Pinaglabanan Shrine, San Juan City. At dumating din ang ilang residente, mga war veterans at estudyante. 7:30 ng umaga pa lang ay sinimulan na ang pagdiriwang. Sinimulan nito ng flag ceremony, pagpapalipad ng 140 na piraso na lobo, sumunod ang 21 gun salute at wreath laying sa Pinaglabanan Shrine. Pinangunahan ni Senator Pimentel ang pagsindi ng sulo. Nagkaroon din ng dance number kung saan ipinakita ang Kali fighting system na ginamit ng mga Katipunero. Sa speech ni Mayor Guia, pinagmalaki na naman niya si Pimentel bilang isang mathematician at bar top notcher. Sinabi rin ito na si Pimentel ay malapit na kaibigan ng San Juan at ng kanyang anak na si Congressman JV Ejercito. Hinandugan ng plaque of appreciation si Pimentel. Sa aking panayam kay Senator Pimentel, nilinaw niya na bagamat napatawad na niya si Migz Zubiri sa nangyari, wala raw siyang balak na makipagplastikan dito. Sa ngayon ay kukonsulta muna siya sa malalapit na kaibigan at gagamit daw siya ng social media para sa consultation.
Maraming salamat, Tita Gia.
Di raw porket may sasalo sa kanyang partido ay kakalas siya sa una at sasanib na lang siya rito agad.
Gagalangin ko lang po ang ating pinuno dito po sa ating stage. Well, congratulations kay Migz Zubiri at although nauna ako sa una, mukhang siya ang maiiwan sa una.
At yan ang pinakasariwang balita mula dito sa San Juan. Balik sa iyo, Kara.
Maraming salamat, Jay Sabale.